Nararamdaman mo ba ito? Ang pagkabahala na hindi mo maiwasan, na parang may mangyayari. Hindi lang ito kutob. Isa itong tawag, isang hindi nakikitang puwersa na nag-ugnay sa iyo sa ibang tao. May isang tao na ginagabayan patungo sa iyo ngayon, at alam mo ito, kahit na sinusubukan mong itanggi. Hindi ito tungkol sa pagkakataon. Ito ay tungkol sa layunin. May dahilan para sa paglapit na ito. Maaaring ito ang sagot na iyong hinihingi, maaaring ito ang nawawalang bahagi, o baka isang pagsubok na magbabago ng lahat ng iyong pinaniniwalaan. Ang mahalaga ay nangyayari ito ngayon. At kailangan mong maging mapagbantay. Ilang beses mo na bang binaliwala ang mga senyas na ito, nagkunwaring hindi sila mahalaga? Pero ngayon ay iba. Walang pagtakas. Ramdam mo ito na kasing linaw ng hangin sa iyong paligid. May darating. Isang tao na maaaring magbago ng lahat. Ang tanong, handa ka na ba? O hahayaan mo itong muling makalampas? Kung naririnig mo ito ngayon, alamin mo na hindi ito pagkakataon. Naitanong mo na ba kung bakit may mga taong dumadating sa iyong buhay sa tamang sandali na kailangang may magbago? Hindi ito isang pagkakataon. Ang uniberso ay patuloy na inaayos ang mga piraso, nag-aayos ng mga pagkikita, lumilikha ng mga daan. At sa mismong sandaling ito, isa sa mga pirasong ito ay gumagalaw patungo sa iyo. Ano ang gagawin mo dito? Babaliwalain mo ba? Magdadalawang isip ka ba hanggang sa maging huli na ang lahat? O papayagan mong makita ang lampas sa halata at yakapin ang paparating sa iyo? Ang katotohanan ay, kahit na abala ka para mapansin, ang mga puwersang nakapalibot sa iyo ay hindi naghihintay ng iyong pahintulot para kumilos. Ginagawa lang nila ang kinakailangan. At ngayon, ang kinakailangan ay nasa tamang lugar ka upang tanggapin ang darating. Marahil napansin mo na ang ilang mga pagbabago sa paligid mo. Maliliit na palatandaan. Mga bagay na tila walang kahalagahan, ngunit nagsimulang mag-ulit-ulit. Isang pangalan na lumalabas sa di inaasahang mga lugar, isang ideya na patuloy na umiikot sa iyong mga iniisip, pati na rin isang alaala na inaakala mong nakalimutan mo na, ngunit ngayon ay bumabalik ng may lakas. Ang lahat ng ito ay bahagi ng proseso. Ito ay ang uniberso na bumubulong, naghahanda sa iyo, sinusubukan kang gisingin para sa kung ano ang darating. At alam mo kung ano ang pinakakakaiba? Ang taong iyon, ang koneksyon na unti-unting nabubuo, ay hindi lamang darating upang punan ang isang kawalan o magdala ng isang bagay na sa tingin mo gusto mo. Hindi. Ang taong iyon ay darating upang hamunin ka, upang alisin ka sa iyong zona ng kaginhawahan, upang ipakita sa iyo ang mga bahagi ng iyong sarili na iniiwasan mong harapin.
Dahil ganoon ito gumagana. Kapag may kailangang magbago, kapag kailangan mong lumago, hindi nagdadala ang universo ng madaling mga solusyon. Nagdadala ito ng mga pagkakatagpo na nagbabago. At ang pagbabago ay hindi laging maganda o komportable. Maaaring nakakagulantang ito. Maaaring magulo. Ngunit ito ay kinakailangan. At kung nakarating ka na rito, ito ay dahil handa ka na, kahit hindi mo pa napapansin. Dahil kung may isang bagay na kailangan mong maunawaan, ito ay na hindi kailanman nagkakamali ang universo. Hindi ito nagsasayang ng oras sa mga hindi pa handa. Kung may taong ginagabayan patungo sa iyo, ito ay dahil may kailangan siyang ituro sa iyo. At, mas mahalaga pa, may kailangan ka ring ituro sa kanya. Marahil iniisip mo ngayon, pero paano ko malalaman kung sino ang taong ito? At ang sagot ay hindi nasa malalaking galaw o sa mga halatang palatandaan. Nasa mga bagay na humahaplos sa iyo sa paraang hindi maipaliwanag. Isang pag-uusap na tila simple ngunit iniisip mo ng ilang araw. Isang tingin na nagsasabi ng higit pa kaysa sa isang libong mga salita. Isang koneksyon na sumasalungat sa lohika, ngunit nararamdaman mo ng malalim kaya't hindi mo kayang baliwalain. Naranasan mo na ba ang ganito dati? Isang pagkikita na nagbago ng lahat, kahit na napagtanto mo lamang ito makalipas ang mahabang panahon. Eksakto kung ano ang mangyayari. Pero sa pagkakataong ito, hindi mo na kailangang maghintay ng maraming taon para maintindihan kung bakit. Sa pagkakataong ito, mararamdaman mo ito sa tamang sandali. Pero, para mangyari yon, kailangan mong naroroon ka. Kailangan mong itigil ang pagtangkang kontrolin ang lahat, ang nais na mabilis ang sagot, ang paghahanap ng katiyakan kung saan walang mayroon. Pahintulutan mong makadama. Pahintulutan mong mabuhay ang sandali. Dahil iyon ang magpapakita sa iyo ng daan. Huwag mong subukang ikahon ang parating. Huwag mong subukang intindihin ang lahat ng minsanan. Magtiwala lang. Magtiwala sa nararamdaman mo, magtiwala sa proseso, magtiwala sa sarili mo. At kapag nangyari ang pagkikitang iyon, malalaman mo. Hindi dahil sinabi ng iba. Hindi dahil may kislap na palatandaan sa neon na nagsasabing, dito na. Pero dahil mayroong magbabago sa loob mo. Maaaring banayad, halos hindi mapansin, o maaaring napakalakas, imposibleng ipagwalang bahala. Pero hindi ito matatanggi. Ito ang panahon na kailangan mong maging higit na konektado sa sarili mo. Dahil habang mas iniintindi mong naroon ka, mas mapapansin mo ang tunay na mahalaga. Mayroon ka na ng lahat ng sagot na kailangan mo. Hindi sa labas mo, kundi sa loob. Iyon ang ipapakita ng pagkikitang ito sa iyo. Hindi ito dumarating para dalhin ka ng bago mula sa labas, kundi para gisingin ang isang bagay na nariyan na, naghihintay ng tamang sandali upang lumitaw. At ngayon na ang sandali. Kaya tinatanong kita, magbubukas ka ba para dito o hahayaan mo ang takot, ang pag-aalinlangan, o ang pagmamataas na harangin ang paparating?
Dahil sa huli, hindi mahalaga kung ilan mang pagkakataon ang ialok ng universo sa iyo, ikaw lamang ang makakapagdesisyon kung ano ang gagawin sa mga ito. Ikaw lamang ang makakapamili kung isasapamuhay mo ng lubusan ang inaalok o kung palalagpasin mo na naman. Nararamdaman mo ito, hindi ba? Ang pag-aalala na nagsisimulang lumago, ang inaasahang bagay na nagpapakabog sa iyo. Ito ang iyong kaluluwa na nakikilala ang paparating. Ito ang iyong pinakalalim na kamalayan na nagpapaalam sa iyo na may malaking bagay na malapit nang mangyari. Huwag mo itong baliwalain. Huwag magpanggap na hindi mo ito nararamdaman. Dahil ang sandaling ito ay para sa iyo. Kung nakarating ka rito, ito ay dahil handa ka na. Maaaring hindi mo ito maramdaman, maaaring meron ka pang mga pag-aalinlangan, pero ang totoo ay hindi ka makikinig dito ngayon kung hindi ka handa. Lahat ng naranasan mo hanggang dito ang nagdala sa iyo sa momentong ito. Lahat ng mga pagpipilian, lahat ng mga pagkawala, lahat ng mga aral. Lahat ng iyon ay para ikaw ay naroroon eksakto ngayon. Ngayon, lahat ay nakasalalay sa iyo. Ang pagkikitang ito na pinaghahandaan, ang taong ito na paparating, hindi lang ito tungkol sa kanya. Tungkol ito sa iyo. Kung paano ka tutugon. Kung paano mo papayagang isabuhay ito. At alam mo kung ano ang pinakamahalaga ngayon? Na ikaw ay buo, walang mga maskara, walang mga filter. Dahil ang katotohanan ay walang maaaring pumuno sa mga puwang na hindi mo kinikilala sa sarili mo. Ang taong ito ay hindi dumarating para ayusin ang anuman, siya ay dumarating para magpakita. Magpakita kung sino ka, kung ano ang pinaniniwalaan mo, kung ano ang natatago pa sa mga anino ng iyong kaluluwa. Dito nakatago ang tunay na kapangyarihan ng sandaling ito. Maaaring sinusubukan mong hulaan ang mangyayari. Sino ang taong ito? Ano ang dala niya? Madali ba o masakit? Pero hayaang sabihin ko sa'yo, ang kontrol na hinahanap mo ay lalo ka lang ilalayo sa karanasan. Wala sa mga bagay na talagang mahalaga ang maaaring makontrol. Lahat ng maaari mong gawin ngayon ay magbukas ng espasyo sa sarili mo. Lumikha ng lugar kung saan maaring mamulaklak ang pagkikitang ito, kung saan makakadaloy ang enerhiya ng walang balakid. At ang pagbukas ng espasyo ay nangangahulugang palayain ang sarili sa ilang mga bagay. Sa mga inaasahan na iyong dala, sa mga takot na pumipigil sa iyo, sa mga kwento na ikinukwento mo sa iyong sarili upang bigyang katwiran kung bakit hindi maaaring magtagumpay ang isang bagay. Ang nakaraan ay walang kapangyarihan dito, maliban na lamang kung patuloy mo itong kakapitan. At ang hinaharap ay hindi pa umiiral. Ang ngayon lamang ang mahalaga. Ang taong papalapit na, nararamdaman na niya ang parehong lakas na nararamdaman mo ngayon. Siya rin ay ginagabayan, siya rin ay dumadaan sa mga proseso, siya rin ay naghahanda, kahit na hindi niya ito nalalaman ng malay. Pareho kayong hinihila patungo sa isang punto ng pagtagpo. Isang natatanging sandali na hindi maaaring ulitin. Naiintindihan mo ba kung ano ang ibig sabihin nito?
Walang ikalawang pagkakataon na kasing tulad nito. Siyempre, maaaring may ibang mga oportunidad na darating, ngunit wala ni isa ang magiging katulad nito. Wala ni isa ang magkakaroon ng parehong bigat, ang parehong potensyal na pagbabago. Kaya, ang ginagawa mo ngayon ay napakahalaga. Kung paano ka naghahanda, kung paano ka nagpoposisyon sa emosyonal, espiritual na aspeto. Dahil hindi lang ito tungkol sa kung sino ang darating. Tungkol din ito sa kung sino ka magiging pagdating niya. At kapag dumating ang sandaling iyon, maaaring magmukha itong maliit, halos walang kahalagahan sa unang tingin. Baka isang kaswal na pagkikita, isang pagpapalitan ng mga salitang tila walang lalim. Ngunit pansinin mo kung ano ang nararamdaman mo. Dahil ang mahalaga ay hindi ang nasa ibabaw. Ito'y kung ano ang nangyayari sa loob mo. Ano ang nararamdaman mo sa presensya ng taong ito? Kung paano ka hinahawakan ng kanyang enerhiya. Kung paano may nagre-react sa loob mo kahit hindi mo pa agad naintindihan. Naranasan mo na ba ang ganito dati? Isang sandali kung saan tila nagbago ang lahat ng walang babala, walang lohika. Ganito ang uri ng pagtagpong paparating. Isang pagtagpo na hindi sumusunod sa mga patakaran, ngunit binabago ang lahat ng kanyang nadaan. At kapag dumating ito, mayroon kang dalawang pagpipilian: buksan ang iyong mga mata at tanggapin ang nasa harap mo, o talikuran ito at magpanggap na hindi mo nakita. Pero hay algo que quiero decirte, algo que tal vez no hayas notado, incluso si eliges ignorarlo: este cambio ya comienza dentro de ti. El simple hecho de saber que alguien se está acercando ya planta una semilla. Y las semillas crecen, incluso cuando no prestas atención. La cuestión es, ¿vas a nutrir este crecimiento o intentar resistirte a? Resistirte no impedir que las cosas sucedan, pero hará que el proceso sea más difícil y doloroso. Aceptarlo, por otro lado, puede abrir puertas que ni siquiera sabes que existen. Puede llevarte a lugares dentro de ti mismo que nunca has explorado. Puede enseñarte lecciones que cambiarán completamente la forma en que ves el mundo, cómo te relacionas, cómo vives. Entonces, te pregunto de nuevo, ¿estás preparado? No en el sentido de tener todas las respuestas o saber exactamente qué hacer. Pero en el sentido de estar dispuesto a entregarte lo que viene, incluso si eso te asusta. Estar preparado significa ser vulnerable. Significa estar dispuesto a sentir todo lo que venga, sin esconderse, sin huir. Porque de eso se trata la vida, ¿no? De sentir. De vivir experiencias que te marquen, que te desafíen, que te hagan crecer.
Y eso es exactamente lo que está en camino. Un encuentro que no solo traer algo nuevo a tu vida, sino que revelar algo nuevo dentro de ti. Ahora, mira dentro de ti, pregúntate, ¿qué es lo que realmente quieres? No lo que crees que deberás querer, no lo que los demás esperan de ti, sino lo que tu corazón, tu alma realmente anhela. Por eso es que este encuentro está llegando. Para ayudarte a responder esa pregunta. Para mostrarte que, en el fondo, ya sabes la respuesta. Na cuando esa persona llegue, todo comenzará a tener sentido. No de manera lógica, sino de manera intuitiva. Sentirás, en lo más profundo de ti mismo, que todo lo que has vivido hasta ahora te ha preparado para este momento. Todo el dolor, todos los errores, todas las victorias, todo te ha llevado hasta aquí. Kung ganun, ano ang gagawin mo dito? Magtatago ka ba sa likod ng mga luma mong gawi, magpoprotekta gamit ang pader na binuo mo sa loob ng maraming taon, o pahihintulutan mong may bagong pumasok sa iyong buhay? Nasa iyo ang pagpili. Pero tandaan mo, patuloy ang paggalaw ng universo. At ito'y titigil lang kapag ikaw ay tumigil. Kung nakarating ka hanggang dito, ibig sabihin may isang bagay sa loob mo na kumonekta sa mensaheng ito. At ito ay hindi biro lamang. May dahilan kung bakit ka nandito, kung bakit narinig mo ang bawat salita, naramdaman ang bawat emosyon. Hindi ito tungkol sa pagkakataon, ito ay tungkol sa layunin. At ang paparating sa iyo ay nangangailangan ng higit pa sa atensyon lang. Nangangailangan ito ng aksyon. Nangangailangan ito ng pagtayo mo, paggalaw mo, at paghahanda para sa kung anumang papasok sa iyong buhay. Baka, ngayon, iniisip mo kung ano nga ba talaga ang ibig sabihin ng maging handa. Hindi ito tungkol sa pag-alam ng lahat, sa pagkakaroon ng lahat ng kasagutan, o sa pakiramdam na ikaw ay ganap na handa. Ang pagiging handa ay, higit sa lahat, isang pagpili. Ito ay ang pagsabi sa sarili, narito ako, bukas ako, handa akong maranasan ang lahat ng darating ng may bukas na puso at isipan. Iyon ang kahandaan. Iyon ang tapang. Iyon ang pagkakalantad. Pero maging tapat tayo. Hindi ito nangangahulugang magiging madali ito. Bihira ang mga pagbabago na madali. Kapag may mangyayaring malalim, maaari itong maging hindi komportable, maaaring maging hamon. Pwede mo pang maramdaman ang takot. At ito ay normal. Dahil ang takot ay ang pagtutol lang ng ego mo sa hindi pa kilala. Ito ay ang sigaw sa loob na sumusubok kang protektahan sa bagay na hindi mo pa naiintindihan. Pero narito ang sikreto, hindi mo kailangang alisin ang takot. Kailangan mo lang magpatuloy kahit naroon ito. Ngayon, huminto ka sandali at huminga ng malalim. Maramdaman mo ang nasa paligid mo. Pansinin ang nasa loob mo. Ang hindi komportableng pakiramdam na maaari mong nararamdaman, ang pagkabalisa, ang pag-aalinlangan, iyon ang kaluluwa mong nagtutulak sa iyo pasulong. Ito ang kumpirmasyon na may malaking bagay na papalapit.
At alam mo ba kung ano ang pinakakamangha-mangha? Hindi lang ito tungkol sa mismong pagkikita. Ito ay tungkol sa kung ano ang gigisingin nito sa'yo. Ang taong iyon na dinadala sa'yo, hindi siya dumarating para punuan ang isang puwang. Hindi siya dumarating para magbigay ng mga sagot na hindi mo kayang matagpuan mag-isa. Siya ay dumarating upang maging isang katalista. Upang maging salamin na sumasalamin sa iyong mga katotohanan, iyong mga takot, iyong mga pangarap. Upang ipakita sa iyo ang mga bahagi ng iyong sarili na maaring iniiwasan mong tingnan hanggang ngayon. Ang taong ito ay dumarating upang baguhin ka, ngunit dahil handa ka na para sa pagbabagong iyon. At ito ay makapangyarihan. Dahil, sa huli, ang mahalaga ay hindi kung ano ang dadalhin ng taong ito sa iyong buhay, kundi kung ano ang matutulungan niyang matagpuan mo sa loob ng iyong sarili. Naiintindihan mo ba ang kahalagahan nito? Ang pagkikitang ito ay hindi lang tungkol sa iba. Ito ay tungkol sa iyo. Tungkol sa kung sino ka, tungkol sa kung sino ka nagiging, tungkol sa potensyal na naghihintay na mailabas sa loob mo. At alam kong maaaring nakakatakot ito. Dahil ang pagbabago ay laging ganito. Ngunit nais kong tandaan mo ang isang mahalagang bagay, hindi ka nag-iisa. Hindi lamang ginagabayan ng universo ang taong ito papunta sa iyo, ginagabayan ka rin nito. Ginagawa nito ang perpektong mga kondisyon upang ang lahat ng bagay ay magtugma sa tamang sandali, sa tamang lugar, sa tamang paraan. Ang tanging kailangan mong gawin ay magtiwala. Magtiwala sa proseso. Magtiwala sa iyong sarili. At habang hinihintay mo ang pagkikitang iyon, huwag ka lang tumigil. Gamitin mo ang oras na ito para palakasin ang iyong sarili, para ihanay ang iyong sarili sa iyong esensya. Pag-isipan mo ang mga bagay na tunay na mahalaga para sa iyo. Pag-isipan mo ang mga bahagi ng iyong sarili na iyong napabayaan. Ito na ang tamang panahon para muling kumonekta sa iyong sarili, upang pagalingin ang mga sugat na iyong dala, upang palayain ang sarili mula sa mga gapos ng nakaraan. Dahil mas mahalaga ang pagkakahiyang mo sa kung sino ka talaga, higit na mas malakas ang magiging epekto ng pagkikitang ito. At ngayon gusto kong kumbidahin ka na lumampas pa sa isang hakbang. Hindi lamang pakinggan ang mensaheng ito, kundi kumilos ayon dito. Kung nakarating ka dito, kung may isang bagay sa loob mo na naantig ng mga salitang ito, nangangahulugan iyon na oras na para kumilos. Hindi bukas, hindi sa makalawa, kundi ngayon. Dahil ang ngayon ay ang tanging meron ka. Ang ngayon ang simula ng pagbabago. Kaya't gusto kong gawin mo ang tatlong mahalagang bagay ngayon. Una, mag-subscribe sa channel na ito. Hindi lamang dahil isang simpleng kilos ito, kundi dahil ito ay isang pangako na ginagawa mo sa iyong sarili. Isang pangako na patuloy kang makikinig, matututo, at magpapalago. Kapag pinindot mo ang i-subscribe, sinasabi mo, handa na akong tumanggap ng higit pa, upang tuklasin pa ng higit, upang magpatuloy pa. Ang pangalawang bagay na gusto kong gawin mo ay bigyan ng like ang videong ito. Hindi dahil isang formalidad ito, kundi dahil ito ay isang paraan upang patunayan na ang mensaheng ito ay nagkaroon ng epekto sa iyo.
Ito ay isang paraan ng pagsasabi, narito ako, narito ako ngayon, ako ay konektado. Bawat kilos na ginagawa mo ngayon, gaano man kaliit, ay isang pagpapamalas kung sino ka na nagiging ikaw ngayon. At, sa wakas, gusto kong pumunta ka sa mga komento at ibahagi ang nararamdaman mo. Hindi kailangang perpekto, hindi kailangang elaboradong sagutin. Magsalita ka lang. Magsalita tungkol sa kung ano ang naranasan mo mula sa mensaheng ito. Magsalita tungkol sa mga senyales na napansin mo, tungkol sa mga pagbabago na nararanasan mo, tungkol sa mga hamon na kinakaharap mo. Dahil kapag nagbahagi ka, lumilikha ka ng koneksyon. At ang mga koneksyon ang nagiging dahilan upang manatili tayong malakas, manatiling tao. At narito ang pinakagandang bahagi ng lahat, kapag nagbahagi ka, hindi mo lang inilalabas ang isang bagay mula sa iyong sarili, kundi tinutulungan mo rin ang iba na matagpuan ang kanilang sarili. Dahil bawat salitang isinusulat mo, bawat kwentong ikinukwento mo, may kapangyarihang makatama sa puso ng iba. At sa huli, iyon ang mahalaga. Ang lumikha ng isang network, isang bilog, isang espasyo kung saan lahat ay maaaring lumago ng magkakasama. Alam kong hindi madali ang prosesong ito. Alam kong magbukas ng puso, maging matapang, maging handa sa pagbabago, ay nangangailangan ng tapang. Pero alam ko rin na may tapang ka. Alam kong sa loob mo, may isang lakas na marahil hindi mo pa ganap na kinikilala. Isang lakas na nag-aantay ng tamang sandali upang lumitaw. At ang sandaling iyon ay ngayon. Kaya, narito ang aking huling tanong para sa iyo, ano ang gagawin mo dito? Pahihintulutan mo bang maging isang panandaliang sandali lamang ang mensaheng ito, o gagamitin mo ito bilang isang panimulang punto para sa isang mas malaking bagay? Dahil ang pagpili ay sayo. Nasa sayo na yon simula pa. At naniniwala akong handa ka nang piliin ang daanang magdadala sa iyo sa kung saan ka tunay na nabibilang. Ngayon, mag-subscribe ka. I like mo ito. Isulat sa mga komento ang nararamdaman mo, ang naranasan mo, ang inaasahan mo. Ito ang espasyo mo, ito ang sandali mo. At magkasama, ipagpapatuloy natin ang paglalakbay na ito. Dahil, sa huli, iyon ang tunay na kahulugan ng buhay, ng mga pagkikita na nagbabago sa atin, ng mga koneksyon na nagpapalakas sa atin, ng mga karanasan na nagpapaalala sa atin kung sino talaga tayo. Narito ako. Gusto kong pakinggan ka. Gawin natin ito ng magkasama. At tandaan, walang nangyayari ng walang dahilan. Nandito ka para sa isang dahilan. Gawin mong sulit.